Hi everyone! Welcome back po sa aming channel. Happy Friday! <laughs> So umuwi si Mister kagabi. And andito kami ngayon sa State Forest na lagi namin pinupuntahan. State Forest? Is this a state forest? Basta sa Mashamoquet Brook Park. Ano lang, dito lang kami magla-lunch. Maghahang around lang kami dito.
You will be there.
Ito si Zeta. What's that? Is that water? Bumili lang kami ng fast food sa K F C at saka sa Taco Bell. Si Zelda andoon siya. What is Zelda doing? What is that? Water? Do you like the water? Is it cold? Ang dami mo naman ano sa ilong. <laughs> Ang dami.
How are you?
Eee, what happened to you now, see? Yeah, that's water.
How are you?
You t- you tell them there's water. Say, hey, everyone, there's water in front of me. <laughs> So, ito yung nabili ko sa Shein. Yan. Kain muna kami.
Yeah.
Look at Mama. Ayaw na kumain ni Zeta.
I telephone.
Gusto na maglaro. So, ito yung aming pagkain ni Zeta. Share lang kami. Rice and chicken tenders. Si Mister Taco Bell. Kasi dun sa binilhan namin, magkasama yung Taco Bell at saka ano, K F C. I'm just gonna play. Bing bong bing. Ito si Zelda, oh. Tahimik lang siya dito. Hi, Zelda. Hi, baby Zelda. Ayan si Zeta at saka dada niya. Nasa may tubigan. <laughs> Ang lamig. Tabi kasi ng tubig. Si Zeta andito sa loob ng sasa-, ay, si Zelda. Sa loob ng sasakyan kasi malamig. Ang ganda dito, guys. So, ang daming mga puno. Tapos nagte-turn na into yellow and orange and red ang mga dahon. Kasi nga magpipik na ata ng fall season.
So, lakad-lakad kami dito guys. Tapos na kaming kumain. Pupunta kami doon sa portable toilet. Ang lamig dun sa may ano, tabi ng tabi ng brook. Kasi nga tubig siya. Si Zira. Gustong gusto niya dun sa may tubig kaso ang lamig. Zelda! Super ganda dito guys, oh. Lalo na siguro pag talagang peak na ng ano, fall season. Zira, come here! Binabantay niya, binabantayan niya yung tatay niya. <laughs> Andoon sa may toilet. Yan, ang ganda. Come here, Zira! Zira! Come on! <laughs> We're gonna walk there. Si Mister ayaw niya maglakad-lakad dito. Ang tamad talaga nito maglakad. No fires, glass, pets, or alcoholic beverages. It says here no pets, but there are people there walking. No, remember we saw people there walking the pets. So ano lang, no, may, meron pala ako nakita dito sa ano, sa TikTok at saka sa Facebook. Yung mga, maraming mga Pilipina ang nag-aaway-away. Merong trending na isang Pilipina. <laughs> Ano siya? Parang may sinasabi siya about dun sa fifty fifty sa bills, tapos buhay Disney, Disney princess. Sabi niya pagka daw fifty fifty sa bills ang mag-asawa, eh, poor daw ang American na napangasawa mo. <laughs> Kaya ang daming mga na-trigger na Pilipina. Ako naman super tawa-tawa lang ako. Nakakatuwa. Well, nakakatawa. Pero, madami talagang mga ano, nag-away-away na sila sa TikTok at saka <laughs> sa Facebook. Kayo ba, ano bang opinion ninyo about doon? Nako, ang mga bata ay <laughs> nagtatantrums na. Come on, come on, let's go. Hindi maganda itong carrier na nadala ko. Yung isa kasi nasa bahay, yung black. <laughs> Ito kasi masyado nang maliit para kay Zelda. Is it pretty here? Nagpunta na kami dito before. Summer ata yun. Or spring.
Oh, you don't like this carrier, baby? Si Zeta, oh, takbo ng takbo lang. So, ito yung kagandahan pagka dito ka sa countryside nakatira. Sobrang lapit mo lang sa mga ganitong lugar. Yung iba nagda-drive pa ng ilang oras para lang makapunta sa mga trail, sa woods, into the woods. Pero kami ilang minutes lang, andito na. Tapos iba't iba siya, marami kaming mapupuntahan na ganitong klaseng lugar. So ayun na nga, kasi yung parang content ni ate, no, going back, is yung kanyang very luxurious life in the U S. Yung binibi-, nireregaluhan siya ng asawa niya ng mga mamahaling gamit like Tesla na sasakyan, mga ganyan. Tapos hindi siya pinagtatrabaho. Kaya kinoconsider niya yung sarili niya na Disney princess. Tapos lahat daw ng bills sa bahay is covered nung kanyang asawa. So hindi sila fifty-fifty. Tapos may isang Filipina na nag-comment doon na parang nagpapanggap lang daw si ate na hindi daw naman talaga um, covered lahat ng asawa. fifty-fifty sa bills naman talaga. So nagalit naman ito si <laughs> si ate, sinabi niya hindi daw hindi daw siya nagpapanggap and ano talaga, covered lahat ng kanyang asawa yung kanilang mga
Get Zeta.
what?
Get Zeta.
Bye. Come on, Zeta. Mga bills, and hindi na daw niya kasalanan kung nakapangasawa ng poor na uh, <laughs> afam yung babaeng nag-comment. <laughs> So, ayun. Kayo ba sa tingin nyo, pagka fifty-fifty sa bills, yung baba, yung mag-asawa eh, ano, mahirap na yung foreigner niya na pangasawa? Para sa akin naman hindi ganun. Although dito sa amin, no, sa aming household, si mister lahat ang nagko-cover ng expenses kahit na meron akong, ano, part-time. Pero hindi siya mayaman. Pero hindi kami fifty-fifty sa bills. <laughs> Pero hindi rin ako Disney princess. Kasi naman syempre dalawa tong batang alaga ko. Wala, minsan nakakatawa na lang manood ng mga ganun. Kasi pare-pares na Pilipino mga nag-aaway-away. Baby, ayaw bumalik ni Zeta dito sa sasakyan. Dadaan kami ng Dollar General. Kasi may bibilhin si mister. Tapos bukas, punta kami ng Walmart. Kayo, anong masasabi niyo about doon sa sinabi ni ate na pagka fifty-fifty sa bills ay mahirap ang napangasawang Amerikano? Tinanong ko si mister about doon, sabi niya, yung pagiging rich daw at mayaman is relative. Totoo, which is totoo naman, di ba? Depende sa'yo yan kung paano mo ba uh, titingnan yung pagiging <laughs> mayaman o pagiging mahirap. And para sa akin, pag fifty-fifty sa bills, hindi naman talaga <laughs> ibig sabihin nun is mahirap na yun ang pangasawa mo. Depende yun talaga sa pag-uusap ng mag-asawa. <laughs> <laughs> Ayaw. <laughs> Si Zeta nagsisigaw na naman. Ayaw niya pa kasing umuwi. Ayaw niya umalis dito. Ganda rin naman kasi. Is your ate yelling? <laughs> So we are on our way guys sa Dollar General. Ito ang aming view papunta sa Dollar General.
What? Why do you need something?
Ha?
Just getting water.
Ayan oh, ang ganda ng mga puno, di ba? Parang gusto kong bumalik dito pagka ano na, peak season. Pero dun lang malapit sa amin, dun nga lang sa mga biyanan ko, ang ganda na ng mga puno eh. Ayan, dito tayo sa likuran. Nandito kasi ako nakaupo sa likuran. Kaya mas magandang ipakita dito yung ano, yung view. Nasa likod nga lang. And show. Di ba ganda-ganda? Nakaka, ano, relax. Say hello. Show your chicken. What are you eating? You eating chicken?
Mm, mm.
Yummy? Is that yummy?
Mm, mm.
Look at your, ano. Ay, ay, making a lot of mess again. Say hello. Good morning.
Mm.
Mukbang. Are you doing a mukbang?
Mm.
Nagmumukbang si ano, si Zeta. So, andito kami guys sa Dollar General. Parang ang dilim ng ano ko, pwesto ko dito. Si Mister na lang yung pumasok kasi konti lang naman yung kukuhain niya. Pero meron silang clearance sale dito sa Dollar General. So, ayun na nga. Kayo ba? Ano bang mga sasabi nyo doon sa sinabi ni ate na pagka fifty fifty sa bills, eh, mahirap na ang napangasawa ninyong foreigner. Ulit-ulit ako, no? <laughs> Are you done?
Yeah.
Where's the water?
There's no, there wasn't any.
<laughs> There's no water?
You know what I think that is?
<laughs> Tapos si Mister naman problema to. Because, ano, he was not given a lot of work this week. Sabi niya magiging ano daw kami, broke. Paano na? <laughs> Paano na ang ating pagiging Disney princess niya? <laughs> I love, remember I told you, I asked you about the fifty fifty bill setup?
Uh,
That there was this Filipina who was saying that if you married a foreigner who is Making you pay fifty percent of the <laughs> fifty percent. Ay! Ano ba? <laughs> What's that?
Vultures.
What are this?
The vultures.
Hmm? Vultures. Ay, merong vultures doon sa ano, kalsada. fifty percent of the bills, that means that the American partner that you married is broke, poor. Can you say about that?
Uh,
Do you think that's true?
I don't know. It's none of my business.
<laughs> See? Ganyan silang mga ano, no? Wala silang pakialam. <laughs> Hindi sila mga chismoso. <laughs> Hindi katulad natin mga marites talaga. <laughs> Puro yan si Mister Pag may tinatanong ako sa kanya mga pa chismis-chismis, sasabihin niya, it's none of my business. <laughs> Wala, wala silang mga pakialam. Hindi sila mahilig sa mga ganyang bagay. Pero tingnan nyo nga yan si Mister O, siya lahat nagbabayad, pero hindi naman siya mayaman. What's that? Is that an alcoholic beverage? <laughs> Coffee po yan ha. Coffee ang iniinom niya. Nilagay niya lang lang dyan. What is this?
Used to smoke pot.
Huh?
Drink beers.
Huh?
We used to go there to smoke pot and drink beers.
<laughs> Yan si Mister Mga kalokohan niya nung kabataan. You, when you were young, pot is not yet legal, right? So you're doing an illegal thing before.
Correct. Yes. So was everybody else, though.
Oh, yan. <laughs> Ay, nako. Ayan, cemetery dito. Hindi ko alam kung makikita nyo dito sa aking camera. Pero, <laughs> hindi na namin dadalhin sa sementeryo si Zeta. Are we still going to bring the kids in the cemetery?
No, I guess not.
<laughs> Natakot na din si Mister. Kasi diba, baka mabati. Hindi natin alam kung totoo talagang nabati nung nakaraan. Kaya nagkasakit ng sobra si Zeta. Pero kasi naman talaga nung after matawa si ano, Zeta, as in parang nagdahilan lang na wala agad yung sakit niya. Although hindi one hundred percent na wala, siguro mga eighty percent ganyan. Tapos naging okay na siya. So ayan, sabi ni Mister hindi na daw talaga namin dadalhin sa sementeryo <laughs> ang mga bata. Maganda pa naman ang mga sementeryo dito. Meron kami isang pinuntahang sementeryo before. Nagma-motorcycle drive kami. Nasa hill siya. So ito ang view natin in front. Kasi andito ako sa unahan nakaupo. Now, when is the peak of fall season? Is this already the peak?
Well, yeah, fucking, there's nothing left. These trees already lost their leaves, so.
Ay, so ito na pala ang peak. <laughs> Wala, ano na nga, oh, nalagas na yung mga dahon. Pero sa ibang area ata hindi pa, no? Please comment down below kung kayo ay taga dito sa U S. Ito ay ano, campground.
The fall lasts until December twenty-first.
December twenty-first.
Yeah, winter doesn't even start until December twenty-first.
twenty-second.
Winter is like five months long.
Isn't it gonna end on April or March?
It ends March twenty-first.
Yeah, December. It's just like four months. So, ayun guys, pauwi na kami. Maraming maraming salamat ulit. <laughs> What, what happened? Oh, there's a ano, school bus. Maraming maraming salamat po ulit sa pagsuporta sa aming YouTube channel. If you are new here, please do consider subscribing. And if you are watching, please don't forget to hit the like button. And if you have a Facebook account, please follow us on our Facebook page. Same social media handle, Life with the Rose Fam. Fam. <laughs> Thank you so much again for your support and see you again next time. Bye! Zeta, say bye-bye. Say bye-bye. Nonchalant si ano, Zeta. Si Zelda tulog.